Dreamy day namin ni Seth. Siguro po US moments namin. Yun po. Ideal guy ko po, actually hindi naman po sa, syempre nandun yung panglabas na kaanyuan ba. Para po sa akin, di naman sa mahilig, basta po pagka nakita ko naman at nakilala ko yung tao na mabait siya, marespeto sa akin, nagiging attractive siya sa akin for some reason. Pero it doesn't mean lahat po sa akin attractive ha, porket lahat mabait sa akin. Nakakatuwa lang po kasi sino ba naman ako para batiin nila, kaya grateful po ako sa pagbati nila sa akin kanina sa screen. A stressful day, siguro kapag po ano lang, hindi ko nakakain yung paborito kong pagkain. Kasi para po sa akin, every day is a productive day. Meaning nakakabit naman na po dun yung stress na word, pero dahil na-energize ko yung sarili ko pag kumakain ako ng favorite food ko, dun lang medyo, pag hindi ko nagagawa yun, dun ako nagiging stress. Pero hindi naman po, di ko po matuturing na stressful ang araw ko kapag marami akong ginagawa.